Hala, damo-damo, oh. Oh. Hala. Damo naman subong bunga ka ubas nila. Amo ni siya ang ginatawag nga. Hello everybody! Andito ako ngayon sa may bandang tapat ng Am Neckar River. So, let's watch this! So guys, amo ni siya ang ginatawag nga Am Neckar River diri sa may Stuttgart. So, makikita mo dire mga bahay, mga kabalayan. So, amo na sa mga balay dire sa Germany. So, ang gaganda, no? Super beautiful. Tapos, inang river na siya ho, amo na sa makikita nyo nga do suba-suba diri sa may Germany, sa Stuttgart banda. Amo na sa ang ginatawag nila nga Am neckar fluß. Ang ilang nga river may pangalan diri, kag ang pangalan sang river nga ini amo na sa ginatawag nila nga Am Neckar diri sa may Stuttgart. Kag bawat kada suba-suba diri sa Germany may mga pangalan gid. So ang mga ano ho, tawag ni mga insekto. Lantawa nyo guys. Naglupad-lupad na sila, no? Kita nyo guys. Naglupad-lupad ng mga insekto. So, dira banda makikita nyo, diri banda, diyan banda guys, diyan, yan makikita nyo yan, amo na sa mga grapes. So, diri sa Germany, damo-damo diri mga grapes vine. So, that's why dire damo dire production sa grapes, no? 'Di ba? Grapes wine. So, let's go in the other side. Alright. So, dire banda, ang makikita nyo dira, amo naman na siya ang grapes. So, ang color ng grapes subong nga ini is color green. So, let's go. Kadtuan ta. So, ayan. Color of grapes. So, di ba? Ang ganda, no? So, amo ni siya guys ang grapes nila. So, damo-damo siya sang grapes diri. So, in this season, bali na sa month of September kita. So, damo grapes, no?
Too much, too much grapes. Season of grapes subong. So production sa sang grapes kag perfect gid para sa December. O, diba? So amo lang ni siya ang pagtanom nila sang grapes. Diba? Nubo lang siya kag damo-damo sang bunga. Grabe. So balik taluwat guys sa may ano, sa may suba sang Stuttgart. <laughs> So may nakita ako dire nga barko, pero in fairness, ang barko nila electric na siya guys. So i-zoom natin ha. Zoom natin. So ayan. Amo na siyang ila barko ho. So nasa 10 times na ako sa pag-zoom. Kag damo gali pasahero. Too much passenger. So sa diri naman, may makita kamo diri nga may naga bicycle. Usually ang naga bicycle ana siya, amo na sila ang mga naga-exercise. So parang ano lang ba, parang hobby no nila to make their lives everyday exercise. So ayan, ganda no? Kag amo ni sa ang mga balay diri sa Germany. So it's beautiful, right? So in the other side, makikita mo diri ang ginatawag nila nga ang ginatawag nila nga kung paano mag-recycle sa mga basura. So let's go in the other side. So amo ni sa ang ilang ang tawag ni atom, ang ginatawag dira atom, kung sa diin diri gina-recycle ang mga basura, tanan nga mga basura. So dira tanan gina-compost. Kag dira gabuga na da siya sang ang tawag ni gabuga na da siya sang aso. So dira. And in the other side, makikita mo diri amo na siya ang Fernsehturm, ang kauna-unahan nga signal nga nag-abot diri sa Stuttgart. So amo na sa kung wala ni siya, wala ta signal. So dira nyo makita. So makita gid, and it was so beautiful to see. So amo ni siya guys ang itsura subong.
So, kag upod ko ang akong pinalangga nga bana. <laughs> Ganda ng view. Super. <laughs> Super ganda ng paligid. Oh God. This is so amazing. Huh? Para sa aton, amo ni sa ang balay dire. Oh, di ba? Kanami, no? Kabalay, kabalayan dira grapes banda. Kag dire banda, amo na siya ang grapes. Green color pa lang siya. Kalami sang grapes ani. So grapes. Kanami sang grapes nila, no? Mahal ang kilo bala ni. <laughs> Grapes, kanami sang ilang grapes. Oh, such a wonderful. See? Grapes. So, ang ubas, damo naman subong bunga ka ubas nila. Ha, damo-damo naman ubas. So? <laughs> Damo ubas nila na. Ari ko subong sa ubasan. So, damo ubas nila. Ha? Damo bunga ba? Lagaw kami ni. <gasps> Oh, hala, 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 hala. Hala. Damo-damo, oh. Oh. Hala, damo-damo ubas nila ay. Hala. Shots.
Mm.
Oh my God.
Ja, das ist aber not for you.
Yeah.